Hi guys! For today's video ay bibisita tayo sa isa sa mga dinadayong weekend breakfast buffet dito sa Tagaytay, ang Bag of Beans. So medyo matagal-tagal na yung last time na nakakain kami dito and nagulat kami sa sobrang in-improve ng lugar. By the way, ang rate nila is nine hundred ninety-nine per head, hindi pa kasama yung tax. So ito yung front ng kanilang buffet area. Kita nyo naman, napaka-aesthetic ng lugar. And halos lahat ng area Instagrammable. Ayan. So sa loob nga pala may bakery din bukod dun sa isa pang entrance. So pakita ko sa inyo yung mga bread items nila and cakes. Favorite namin dito yung kanilang raisin rolls and masarap din naman yung kanilang, um, cheese bread. Ayan siya. Or cheese roll. Okay guys. So kita nyo naman, ang aga ng Christmas dito, ang gaganda ng mga decor. Ayan. Ito pa yung kanilang ibang mga products and coffee. Ayan, ikot muna tayo. Then, pakita ko sa inyo later yung mga setup ng buffet at yung mga food nila. So, ito na nga. Ito na yung kanilang mga buffet na malapit dun sa aming table. So, ayan. Kita nyo naman guys, unang bukas pa lang, nakakatakam na yung inyong makikita. Ayan. It's mostly Filipino, uh, food, kaya talagang swak naman sa panlasa. Mamimili ka na lang kung ano yung uunahin mo. Meron nga rin pala silang, um, egg omelette station and may mga bread station, dessert station. Pakita ko rin sa inyo. So, enjoy the food!
Ito nga pala yung first batch na ang aking kinuha at tanungin natin sila kung ano yung comment nila sa food.
Ayun dati. Tapos yan na, Nay. Mm, sarap. Marami ngayon, no? Dati parang dalawang buffet spread lang eh. Sarap, Nay.
And that's our Bag of Beans breakfast buffet experience. Thank you for watching and see you on the next video.